Natunay na buhay, Kurs. Sa Dota pala maingay. Para sa AA. Magkaiba yung buhay sa ano eh. Ganun din ako dyan. Buhay sa labas. mistakes Si AA <laughs> din eh. Sa Dota maingay tsaka paglasin. The battle begins, good, and all <laughs> <laughs> Kaya mid ngayon, babawi ako to. Pag ito Venomid, toxic to. Venomid, venomid nga walang ya. Ang bi-blood grenade na dal eh. Bi-blood <laughs> grenade na dal. Ay, hindi troll, so Venomid. Okay, eh, alam na ko, gumamka agad sa... <laughs> I Hindi nga. Mas malakas pa si, <laughs> kay <LP>? Para baseline. <laughs> baseline si LB. Tinumpar ka LB. Parang baseline eh. Baseline eh. si si Obi ang bas yan. <laughs> si LB ang idol ng, ano, ng mga idol natin.

Ayan Ben, hindi. Wala na, ay meron pa pala. Hold down lang. Dalawa pa pala. Nandito yung Ben. The change direct. <laughs> oh <my God>. yeah. <sharp> Isip na si Beno nga pala hinahant ko. <laughs> Oo, Ben. Beno din ako. Nandiyan pa yung period Ano ba ito support ba ito? <laughs> kita kita sa malayo. May <laughs> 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 lumilipad na ano eh. <laughs> dulo, dulo. <laughs> <laughs> Grabe si Francis dun. <laughs> Ito pa Ben. Ito yung nectar yan. Oh shit. Tara, tara, tara. Tinistan na ko. Tayo, assassinate ko na. Beno, beno. Hmm? Ano sabi? Ah, oo nga, no help. Wala, best mag-level nitong katapat ko ah. Naiwan ko lang isa. TAN <laughs> NAW HELP Unhelp <laughs> Kawawan Kawawa eh <laughs> Paala ka yeah, dyan Masanay ka sa Aton

jan. <laughs> <your> Regeneration. <response>, eh. <laughs> your top tower to pagod na <laughs> I hear. Seven minutes. May na dito. the shade's direct, Ayos to. Ay, word, so. Ang magandang buhay. Eh. Yes. Na-targetin nata ako niya. The spirit moves me. Tara-tara-tap tayo. Tulungan na natin. I accept. First, penge-penge. Yes, I'll take that as tribute. Uy, mauna kayo. <laughs> <laughs> go. Nasaan? Mayroong mahirap patayin tayo. Magra-ravage. Dito yata. <laughs> Your middle tower is under attack. How could you let that happen?

Gagunahant ako. Yan, ano to? May talaga yan Kanina pa yan eh. Yan yung gyro kanina eh. Mayabang, mayabang, Mamaya yan. Sa third game. Sa <laughs> so, third game pala. Bigay mo na troll. Ano ba naman ito mga kalaban natin? Masya at try hard. <laughs> Nag-exact na ba? Nag yun, siba, hindi na. Yan eh? Shit. Kunti oh, ka buta ko. buhay yan. Hindi <laughs> dapat. Uy, complete. Kasi <laughs> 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 kailangan ko yung kaya. Naka, Naka-ult. Naka siya. Gusto <laughs> ko ngarita ko tayo Yan Diyan yeah, <laughs> oh, na road siya. Mga god gears Visit labe naman sa 'yan daming ano Your top tower is under attack Það er ekki stímpa leiðan niður. Ay, pabasag. Ay, go. Ay, bigay ni Veno. The enemy's middle tower. Sino yung nainita nga? I accept your guidance. I accept. Tara, tara, tara. Ay, go. Arcane power. The spirit moves me. Nandiyan pa. Okay na ta tayo. Tapos ko na nakas yung assassin eh. Ay, pa ka may pa May ano yan, Sabi na eh. Sabi ko na Barbie. wala yeah that's it. ah teyata techa no ah no beto ako nung ano splat what is uy Likidin din, sih. Haha. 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 Haha.

Ah, para meron tong kalaban pang late game. Guard data dito, course. So si The spirit moves me. Di mo ramdam na level ano? 40 yung Level 40. Parang marami lang beses naglaro. Turbo guns lang pala. Ilmatis yan. Kaya? Pa guy, <laughs> Patayin na! Pilumili pa ito na! Hindi <laughs> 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 <Yimabur. laughs> <laughs> <Finger> kill na! <laughs> ba ba ba. Patay! Uy. Patay Hmm. Tapos ta. Lightning. Tapos pa paligayan kaya 'yan, baitin. Hindi, hindi kayo BKB na pala 'yon.

Dapa pa pa ta ko. Normal. Saya, bilis. <laughs> Super <Subuhabil> aja, din. <laughs> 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 Ni din pala siya. <laughs> yeah, patay kasi neto, na hype natin. <laughs> eh, Kosh, bagay ba BKB? Eh, hindi, siya mo na. BKB na. Para na pala. I-bait okay, ko lang to ha. bait ko yung illusion. Natalo na niyan, so, Kosh. Uh, Nararamdaman ka. Ito, sa atin. Nakasmoke. Ayan na, ayan na. May TP in. Ayan, okay. Roshan okay, pa na. Ginomba combo nila yung ano. Troll yung troll. Shit, nag-lifestyle yung troll. Ayan, sige. Isit ka, lalapit ka pa. Ay, pucha, may Aegis pa. Ay, pabip. pa isa pa. Hmm. <laughs> hmm. Mm, mm. Ito pa. Ay pa ata. Nagkakop. Uh oh, monster kill. Watch <laughs> Mamaya, ya? ya, Hindi pa, hindi pa, ano eh. Hindi <laughs> pa Si Jag, patay. Para pala si LB to si Jag eh. <laughs> Ini <inaudible> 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 Halimutang ginagawa ko. Yes. Hindi ko pa makikita. Where's nandiyan yung apps? Yes. Wala. 10 minutes. Ay, 10 seconds.

Win it. Ooh. <laughs> tapos, sandboxing. Hindi <laughs> pa <ba> pala tapos. Si <laughs> Jack sa babae. Masagi ka lang yung isang tayo dito. The enemy's middle tower has fallen by a thousand cuts. Is in a Nasaan? Dito, pero yung nag-spawn pa lang. Sa May ba natin burst to? Hindi, okay, may hirap. Ay, nag-blink in! Tara, tara, tara. Ay, shit eh! May nag-tipi na pure yun. Ay. Patay yung ano. Gusto mo kakapitan mo ba? Hinahabal <laughs> ako eh. Ayun lang, it's all about the comeback. Hindi din siya <laughs> mo. Lag <laughs> na po Goodness.

Ano ka na yun? No, hmm. ka kapit! Bukaw po ka pressure ka wala ko sa kabiki, hindi ka pa! Ang sakit mo naman! Naka ano pa! Ang yaman! Matindi galit sa akin mga yun, kailangan kong magpayaan. Kailangan kong panalo! Ito na Roshan, <laughs> <Nakita ba? laughs> Roshan. hey Tarah <tuk> tarah tara, tara,